Magandang araw sa iyo. Mukhang mainit na naman ah, itong usapin tungkol sa mandatory drug testing para sa mga opisyal ng gobyerno natin dito sa Pilipinas.
Oo nga eh. Kasi may bagong panukalang batas na naman sa Senado. Tapos ah, kasabay nito, nagkaroon din ng ah, parang legal na debate. May mga nagtatalo eh.
Tama. Ang mga source natin ngayon, bale, galing sa abogado dot com dot p h at saka sa G M A News Online. At ang misyon natin, himayin, suriin nating mabuti itong panukala, pati na yung mga uh, argumento sa legalidad nito, para mas malinaw sa atin lahat.
Okay, game. Kailangan nating maintindihan to.
Sige. Ano nga ba kasi ang, ang magiging epekto nito kung sakaling maging batas? At uh, saan ba talaga yung linya, alam mo yun, yung balanse sa pagitan ng tungkulin bilang LingkodBayan at yung personal na karapatan niya?
Yun ang malaking tanong diyan.
Okay, simulan natin sa panukala mismo. Ito yung Senate Bill Number twelve hundred, DrugFreeGovernment Act, galing kay Senator Robin Padilla. Ano ba ang gusto nitong mangyari, fundamentally?
Ah, ang pinaka-goal talaga, gawing sapilitan, mandatory, yung taunang drug testing.
Taunan, para kanino?
Para sa lahat. Lahat ng elected at appointed government officials. Kasama na yung mga nasa ah, government instrumentalities, G O Cs.
Kahit yung mga nasa abroad.
Oo, kahit yung mga naka-assign sa labas ng bansa, sakop lahat.
Grabe ang comprehensive pala. Tapos, paano daw gagawin yung testing? May specific na paraan ba?
Meron. Ang nakalagay sa panukala, dadaan daw muna sa screening gamit yung ano, HairFollicleDrugTest.
Ah, hindi yung karaniwang ihi test agad. Hair follicle.
Oo, yun muna. Medyo mas, ah, mas matagal ang detection window niyan eh. Tapos, kung, kung may makita doon, saka pa lang gagawin yung confirmatory test. Gamit naman yung urine sample.
Okay, so dalawang stage, kumbaga. At uh, anong consequence? Halimbawang nag-positive, konfirmado na. Anong mangyayari sa opisyal?
Dito na papasok yung ah, accountability. Sabi sa panukala, mahaharap siya sa kasong administratibo.
Administratibo. Ibig sabihin, pwedeng masuspende.
Pwedeng suspensyon o pinakamatindi e pagkatiwalag sa serbisyo. Siyempre, susundin pa rin yung mga umiiral na batas at ah, civil service rules natin.
Okay. May isa pa akong nakita dyan, yung tungkol naman sa mga kandidato.
Ah, oo, meron din yun, pero iba siya. Para sa mga kandidato, boluntaryo lang daw, hindi sapilitan. Tapos, random hair follicle drug testing din. Gagawin mga ninety araw bago yung mismong araw ng eleksyon.
Okay, boluntaryo para sa kandidato, mandatoryo para sa nakaupo na.
Ano naman daw ang ah, rason ni Senator Padilla dito? Bakit niya itinutulak to?
Ayon sa paliwanag niya, para daw mapalakas yung ah, commitment ng gobyerno, yung serbisyo na nakabase sa responsibilidad, integrity at katapatan.
May quote pa nga siya, di ba? Yung parang, kung gusto nating malinis ang taong bayan, dapat magsimula sa mga LingkodBayan. Parang ganon.
Oo, tama. Ganyan nga yung sinabi niya. At ah, nabanggit din sa mga report na inihain niya raw ito kasunod nung may mga alegasyon laban dun sa dati niyang political affairs officer, si Nadia Montenegro.
Ah, oo nga pala. Pero itinanggi naman yun ni Miss Montenegro at nag-resign na rin siya, di ba?
Oo, ganun nga ang nangyari. Pero yun yung parang naging immediate context daw nung paghain ng bill.
Okay. So, mali daw yung layunin ng panukala. Pero dito na nga pumapasok yung ah, kontrobersya, yung legal aspect. Kasi may pahayag si P C O Undersecretary Claire Castro.
Oo, yun nga. Sabi niya, eh, posibleng labag daw sa konstitusyon itong mandatory drug testing para sa public officials.
At ang basehan niya raw ay yung interpretasyon niya sa isang desisyon ng Korte Suprema noon.
Tama. Yung kaso ng Social Justice Society versus Dangerous Drugs Board. Yan yung binanggit niya.
Okay. At dito na pumasok si Attorney Ferdinand Topacio, Deputy Spokesperson ng P D P. Kinontra niya si Usec Castro.
Oo, direkta niyang sinabi na parang mali daw yung pagkakaintindi ni Usec Castro dun sa S J S case.
Bakit daw mali? Ano ang punto ni Attorney Topacio? Paano niya pinag-iba yung sitwasyon?
Ang argumento ni Ati Topacio eh nakatutok sa saklaw o scope ng ruling na yon. Sabi niya, yung desisyon ng Korte Suprema doon sa S J S case eh para lang daw talaga sa mandatory drug testing ng mga kandidato.
Mga kandidato pa lang, yung mga hindi pa nanunungkulan.
Eksakto. Yung mga nag apply pa lang kumbaga sa elective o appointive positions. Sabi niya, sa mata ng batas daw kasi nun sila e itinuturing pang mga pribadong mamamayan.
At bilang private citizens, mas malakas ang protection ng right to privacy nila, ganun ba?
Oo, mas protektado sila laban sa mga ganong klaseng testing na walang probable cause o ano ba, sapat na basehan para maghinala.
Pero giit ni Topacio, iba na raw ang usapan kapag nanumpa na yung tao, kapag public official na.
Yun na nga, sabi niya, pag public official ka na, eh parang pumapasok ka na sa ibang set ng rules. May ibang standard na, mas mataas. Dito niya ngayon isinandal yung argumento niya dun sa prinsipyo sa konstitusyon na public office is a public trust.
Ah, yung doktrina na yan, na ang pwesto sa gobyerno ay tiwala ng bayan.
Tama. At para suportahan pa yung punto niya, nagbigay siya ng examples, tulad ng requirement sa mga opisyal na mag-file ng S A L N, di ba?
Ah, oo, yung Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth. Taon-taon yan.
Saka yung posibilidad na isailalim sila sa lifestyle checks.
Para kay Topacio, patunay daw ito na may mga aspeto ng privacy na parang kailangan mong i-give up or i-limit pagpasok mo sa public service. Dahil nga sa tiwalang binigay sa'yo ng taong bayan.
So, ang bottom line niya, hindi raw pwedeng gamitin yung ruling sa S J S case para sabihing unconstitutional din yung panukala para sa mga kasalukuyang opisyal.
Ganun na nga. Sabi niya, hindi applicable yung S J S ruling sa konteksto nitong Senate Bill twelve hundred. Naniniwala siya, based na rin daw sa experience niya sa Korte Suprema, na itong mandatory drug testing para sa mga incumbent officials ay legally feasible and defensible.
Ibig sabihin, posible siyang gawin legally at kayang idepensa sa korte kung may kukwestiyon.
Yun ang paniniwala niya. Kaya nakikita mo, may banggaan talaga ng interpretasyon dito.
Oo nga, malinaw yung magkabilang panig. So itong buong sitwasyon, naglalatag talaga ng isang ah, napakahalagang tanong. Parehong legal at political ang bigat.
Talaga, kasi sa isang banda, andyan yung intensyon ng legislature, tulad ni Sen Padilla at suportado ng iba pa tulad ni Ate Topacio, na itaas yung level ng integridad ng accountability sa gobyerno. Nakikita nila yung drug testing bilang tool para dyan.
Tama. Tapos sa kabilang banda naman, andyan yung concern na baka naman nasasagasaan na yung karapatan ng mga opisyal bilang tao, yung right to privacy nila. At ginagamit nga ang basehan yung dating desisyon ng korte, kahit sa ibang konteksto yon, which is yung mga kandidato. Dito talaga yung, yung friction point, di ba?
Tama. At dito na natin kailangang balikan at mas himayin pa yung dalawang napaka-importanteng legal na prinsipyo o doktrina na nasa gitna ng lahat ng ito.
Okay, ano yung dalawang yon?
Una, yung nabanggit na nga natin, public office is a public trust. Nakasulat yan mismo sa ating nineteen eighty-seven Constitution, Article eleven, Section one. Ang ibig sabihin yan, yung pwesto sa gobyerno, hindi yan personal na pag-aari. Tiwala yan ng taong bayan. Responsibilidad yan.
Dahil tiwala ng bayan, mas mataas ang inaasahan sa kanila.
Eksakto. Mas mataas na standard ng accountability, ng integrity, ng loyalty, ng ethical conduct. Mas mataas kaysa sa ordinaryong mamamayan. Ito yung pinaguhugutan ng lakas ng mga batas tulad ng S A L N, anti-graft laws, at ito rin yung sandalan ng argumento ni Attorney Topacio.
Okay, yun yung una. Ano yung pangalawa?
Yung pangalawa ay yung right to privacy. Fundamental right din ito. Nasa Bill of Rights din ng Constitution natin yan. Article three, Sections two and three. Pinoprotektahan nito yung bawat tao laban sa mga unreasonable searches and seizures, pati yung privacy ng communication mo, ng tahanan mo.
Basically, karapatan nating mapag-isa at hindi mapakialaman ng Estado sa personal nating buhay, Nang walang sapat na dahilan.
Oo, yun ang essence niyan. Ngayon, itong mandatory drug testing, considered siya as a form of body search, 'di ba? So, pwede siyang makita bilang isang panghihimasok sa privacy mo, lalo na kung wala namang suspicion or probable cause na gumagamit ka. Ito naman yung prinsipyong naging basehan ng ruling sa S J S case para sa mga kandidato.
Okay, so malinaw na ngayon, public trust versus right to privacy, diyan talaga sila nag-uumpugan. Ang tanong ngayon, hanggang saan ba aabot yung public trust doctrine? Sapat na ba yon para masabi nating okay lang limitahan ang privacy mo dahil public official ka?
O B, nananatili bang napakalakas ng right to privacy kahit sa isang public official na kailangan pa rin ng mas mabigat, mas specific na dahilan bago ito galawin?
Yan nga, yan mismo yung, yung core ng legal debate dito.
Kasi pwede mong i-argue na, hey, pumasok ka sa public service, alam mo dapat na mas masusi kang babantayan. Parang may implied waiver ka na. May boluntaryong pagsuko ka na sa ilang aspeto ng privacy mo kapalit ng tiwala at kapangyarihan na binigay sa'yo.
Makes sense din yun, pero sa kabilang side naman,
Sa kabilang side, pwede ring sabihin na teka muna, ang right to privacy, inherent human right yan. Hindi yan basta nawawala dahil lang sa trabaho mo, kahit public official ka pa. So kailangan pa rin ng compelling state interest, kailangan may napakatibay na dahilan ng Estado, at yung paraan para ma-achieve yung dahilan na yon dapat narrowly tailored. Ibig sabihin, sakto lang, hindi sobra-sobra, hindi pwedeng basta-basta na lang.
So, balancing of interests ang mangyayari dito kung umabot sa Korte Suprema. Titimbangin nila.
Malamang, kung maging batas ito at may kumwestiyon, trabaho ng korte na timbangin yan. Alin ang mas bibigat sa konteksto ng mandatory drug testing para sa incumbent officials? Yung pangangailangan ba ng Estado para sa malinis at mapagkakatiwalaang SerbisyoPubliko? O yung pagprotekta sa individual right to privacy ng mga taong nasa gobyerno? Napaka-interesante niyan kung sakali.
Talagang ang daming dapat isaalang-alang dito. Okay, matapos nating masuri itong panukala, yung mga legal na argumento at yung mga prinsipyong involved, gusto naming iwanan sa iyo, sa ating mga tagapakinig, ang isang mahalagang tanong para pagnilayan mo.
Oo, isang tanong na medyo critical.
Sa tingin mo ba, sapat na bang dahilan ang pagiging isang LingkodBayan para isaalang sila sa mandatory drug testing, kahit na, para sa iba, maaari itong ituring na paglabag sa kanilang privacy?
O baka naman may naisip kang ibang paraan. Ibang approach para masiguro natin ang integrity ng mga opisyal natin na hindi naman sa tingin mo kailangan isakripisyo o malabag itong fundamental right to privacy nila.
Mahalaga ang pananaw mo dito, kasi sumasalamin ito sa kung ano ba ang mas pinapahalagahan natin bilang isang lipunan.
Yung malinis na gobyerno ba o yung paggalang sa karapatan ng bawat isa, kasama na yung mga nasa gobyerno?
Kaya inaanyayahan ka naming ibahagi mo yung iyong mga saloobin, yung komento mo, pwede sa aming social media channels o doon sa platform kung saan mo kami pinakikinggan na yon. Gusto naming marinig ang side mo.
Okay, bilang pagbubuod lang sa ating napag-usapan.
Sige.
Bali, dalawang sentral na doktrina ang naging focus natin ngayon. Una, yung public office is a public trust. Ito yung nagbibigay diin sa mataas na pananagutan ng mga nasa gobyerno. At yung pangalawa, yung right to privacy. Ito naman yung nagpoprotekta sa personal na espasyo at kalayaan ng bawat individual.
At yung tensyon, yung paghahanap ng tamang balanse sa pagitan nitong dalawang prinsipyong ito, iyan ang nasa puso ng debate tungkol sa mandatory drug testing para sa mga public officials.
At para sa kaalaman ng lahat, ang mga impormasyong tinalakay natin ay base sa mga ulat mula sa abogado dot com P H, may petsang Agosto twenty-four, twenty twenty-five at sa G M A News Online na nailathala naman noong Agosto eighteen, twenty twenty-five. Importante na malaman natin kung saan galing ang impormasyon.
Mahalaga yan.
At kung nakita mong mahalaga at nakatulong itong ating paghimay ngayon, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod pa nating pagsusuri sa iba't ibang mahahalagang issue at kaalaman. Hanggang sa muli!